Ano ang pagdighay? Kailan ito normal? Kailan ito hindi normal? Maaaring makaranas ng pagdighay ang mga tao at mahalagang malaman kung bahagi ito ng normal na proseso o kung ito ay isang problema na nangangailangan ng paggamot. Para malaman iyon, hayaan niyong sagutin ko ang matagal nang hinihintay na tanong. Ano ang pagdighay? Ang pagdighay ay isang biglaang paglabas ng hangin mula sa esophagus patungo sa pharynx o lalamunan na karaniwang may natatanging tunog. Isang kawili-wiling kaalaman ay na bawat beses na lumulunok tayo, nasa pagitan ng 8 hanggang 32 mililitro ng solidong hangin ang pumapasok sa tiyan. Sa paglipas ng panahon, ang hangin na iyon ay naiipon sa tiyan at isang napakanormal na mekanismo na tinatawag na gastric burping ang nag-aalis ng nilunok na hangin na iyon. Ang mga valves na kilala bilang sphincters na matatagpuan sa itaas at ibaba ng esophagus ay humihiwalay upang payagan ang hangin mula sa tiyan na pumasok sa esophagus. Sa tulong ng diaphragm at rectus abdominis na kalamnan, nagkakaroon ng malakas na pag-urong ng esophagus na nagtutulak ng hangin mula sa ilalim ng esophagus pataas hanggang sa itaas at palabas ng bibig. Ang pagdighay na ito sa tiyan na nabanggit ay normal at maaari kang magdighay ng hanggang 30 beses sa isang araw. Ang pagdighay mula sa tiyan ay nagiging mas madalas pagkatapos uminom ng mga inuming may gas tulad ng lemonade dahil sa carbon dioxide na gas na nagdadagdag sa hangin sa tiyan at nagiging sanhi ng mas maraming dighay. Ang pagdighay ay maaari ring tumaas kapag marami tayong pisikal na aktibidad dahil ang paggalaw ng katawan at pagtaas ng presyon sa tiyan ay nagiging sanhi ng pagpapahinga ng mas mababang esophageal sphincter. Ang pagdighay mula sa tiyan ay karaniwang hindi problema para sa mga tao, maliban sa mga bihirang sitwasyon kung saan may ilang tao na lumulunok ng maraming hangin. Ang hindi pangkaraniwang kondisyong ito na tinatawag na aerophagia sa napakadalas na pagdighay. Ilan sa aming mga tagasunod ang nagsabi sa amin tungkol sa pagdighat ng daan-daang beses sa isang araw. Ang ganitong uri ng pagdighay ay labis na nakakaapekto sa kalidad ng buhay at talagang nauugnay sa pagkabalisa at mga sakit sa pag-iisip. Ako, si Dr. Alberto Santos, nag-sign out na. Huwag kalimutang i-like, i-share, at i-follow ako para sa higit pang kaalaman sa kalusugan.